So, yun, good morning guys, no? Ay, natapos ko na yung project ko dito sa bahay na CR, tile setting. So, uh, share ko lang sa inyo yung ginawa ko dito, no? So, ako nga pala, ay first time lang mag-tiles, no? Ay, nanonood lang ako dun sa mga nagtrabaho dito sa bahay. So since wala na akong pang labor is ako na yung gumawa. At saka yung unang gumawa dun sa first floor namin eh hindi masyadong level yung uh, tiles papunta dun sa drainage. Okay? So, pagka mag pagka mag gusto nyo mag-DIY ng tiles, So, unahin nyo muna to. Ayan. Ayan. Unahin nyo yung sidings. Sidewall. So, sumupat kayo dyan ng kung ano yung sumupat na tayo sa na i ilatag nyo. Ayan. Ganyan rito, 30. So, from here, ayan. sa pinakamaba, sumupat kayo ng mga 32, 33 magbigay kayo ng 3 cm so, yun, magkikita nyo yung yun, yung latag, 3 cm yun, so magbigay kayo ng mga, kahit 2 cm na allowance, so kumuha kayo dyan ng 32 yan, 32 sa kaya mag-umpita, so yun, mag so, ito tapos, ang pinakaunang unang yung gagawin ay tatagan nyo to ng tansi para magpantay to. Ayan yung maligo, Kailangan pantay siya rito. Ayan. Ito dapat naka dito yan. So, yung ginawa ko kasi, hindi ako naglatag kagad ng no? tansi. So, pansin nyo to. Ayan. Ginuna ko rito no, pag sa flooring. Ayan. Magdadapan kayo ng tansi, isang diretsyo. Ayan. Ano Ito yung tansi. Ayan. Latagan nyo yan ng isang diretsyo. Simula dito hanggang doon. Tapos maglatag kayo pa ng isang tansi na sa Simula naman dyan. Ayan. Bari magkocrossing sila dyan. So, yun yung palatandaan nyo sa paglalatag nyo ng ng unang tiles. Ayan. Ang bawa, ito. yun yung lalatagan nyo. Para ito, ay dito rin siya tatama. Ito rin yung susundan nyo sa walling. Maglalatag kayo ng tansi naman dito. So, ayan. Halimbawa, ito yung tansi. Ayan. Ayan. Para itong guhit, yung dugtungan ng tiles ay nakatama rito sa dugtungan ng tiles sa flooring. Ayan. Ayan. Para dumikit yung tiles, no? Hmm. Gagantuan nyo lang. Kumuha kayo ng diretsyong bagay na pagpapatungan ng mga unang layer ng tiles. For example, ito. Yan. Ipako nyo yun, yan dyan. Doon sa sinukat nyo na 32 cm. Yan. Para pantay-pantay. Kahit anong bagay na diretsyo na tabla or plywood na diretsyo. Sipatin nyo may ikigang diretsyo. Para diretsyo din yung pagkakabit nyo katulad nito. So, yun lang yung tips, no? Para sa mga DIY. Tsaka, dapat, pag magsasal kayo ng tiles, is yung sa pintuan ay mataas, no? For example, katulad nito, yan. Nakalibel yan. Papunta dito. Yan. Lahat ng gilid, lahat ng gilid, palibot ay dapat mas mataas dito sa floor drain. For example, yan. Ito. Ayan. Ayan mo. Ayan. Papunta yan dito. Ayan. For example, ito. Okay. Papunta yan dyan. Tapos ito. Sa gilid. Papunta yan dyan. makikita nyo, malaki yung agwat nyan. Yan. Kasi, dyan yung ipunan ng tubig. So, dito tayo sa kabilang gilid. Yan. Yan, nakalibili yan. Kapunta dyan. Okay. Ito. Ayan. Lahat ng kanto, lahat ng side niya, ay naka-level papunta rito. Ayan, okay. So, yun, no? Para, hindi mag-ipon, yung tubig dito, o dito, basta sa mga kanto, nag-iipon, pag hindi naka-level. Kumbaga, I mean, yung level na dapat naka-slant siya papunta dito sa floor drainage, right? So, dito sa ginawa ko, ito lang yung pansin kong mali. Yung dugtungan dapat nakatama siya dito. Hindi kasi ako nagdatag ng ng pansi na naka-squala dito sa pader. yeah So, yun yung gagawin niya, no? Pagka mag-DI. So, kaya-kaya naman, eh. Tsaka, ito pa, pag mag-zero huh? so, home, sukatan nyo rin ang tiles. Kasi pag masyadong maliit yung zero, ang hirap mag-cut. Yan. Yun lang yung ma-share ko sa inyo. Bilang first time na mag- tiles DIY. So, pag tapos na kayo mag tiles, tatagin niyo na ng puro, no? For example, katulad nito. Lagay niyo, niyo ng puro. So, yan. Yung scouting ma bibigay natin. Yan, first time tong maglatag ng tiles sa CR.